Video recording has started. Shutter button. Double tap to activate.
Um, magandang gabi sa inyo lahat mga tropa ko, no? Ah, purihin ng Panginoon. Ah, gusto ko lang i-share yung mga ah, memories namin ni Lolo nung nabubuhay pa siya, no? So ngayon nga kanina, ah, habang nakatayo ako dito sa kama ko, tabi ng kama ko, naka-earpods ako, biglang naalala ko si Lolo ko nung nabubuhay pa siya. Um, marami kaming mga masasayang memories mga tropa ko. Minsan mga tropa ko, alam nyo, totoo lang, no? Ah, simulan na natin. Ah, nung minsan mga tropa ko, halimbawa, wala akong, wala akong pasok ng school, wala po akong pasok ng school, no? Ako nag-asikaso sa kanya. Pag madaling araw, alas tres, mag-aaya na yan na. Gabi, tara magkape tayo. So, inaaya niya na ako mga tropa ko. So, inaalalayan ko siya. Um, ako nag-aasikaso sa kanya mga tropa ko. Tapos, pangalawa, um, nabanggit nga sa akin ni Lolo eh, nung habang nagkakape kami mga tropa ko eh, dito ako nabigla. So, sabi niya, Gabi, sabi niya sa akin mga tropa ko eh, pag ako namatay, sabi niya, ikaw na lang ang mag-isa na magkakape. Yung sasakyan na binili ko, hindi lang yan para sa inyo, kundi para na rin yan sa atin. Sabi niya, yung L three hundred, um, sabi ko, original parts pa ba yan, Lolo? Sabi niya, oo daw. Tas ang makina niyan, Pajero. Pajero yung makina niya, pero L three hundred siya. Sabi niya sa akin. Bago niya bum- bago niya bilhin yung L three hundred mga tropa ko eh, noong two thousand ten, kasi two thousand ten niya binili yun eh. So, fifteen years na sa amin yan. Yung pangalawang sasakyan pa lang ni lolo ko nung bago niya bilhin yung L three hundred, Toyota Hilux, pick up yun mga tropa ko eh. Siyempre, hindi lang yun na naging sasakyan ni lolo. Nung una, mga tropa ko, ang sasakyan ni lolo ko noon, Volkswagen. Napakarami naghahanap nun.
nineteen fifties pa ginawa yun mga tropa ko eh. Volkswagen. Hanggang ngayon marami pang tumatangkilik doon sa Volks. So, yun ang ikatlong sasakyan ni Lolo. Volks, Hilux, tsaka itong L three. Pangatlo yan mga tropa ko eh. So, kwento ko lang, um, bago mamatay si Lolo mga tropa ko eh, October ten, ito pa yung huling pag-uusap namin. Na sabi ko nga, ah, Lolo, kako, pag nakagraduate ako, sabi ko, ng grade twelve, pumunta kayo doon ni Mami, kako. Sabi niya, oo daw. Tapos, Sabado mga tropa ko, October eleven, narinig ko yung, ah, sinabi ni tito ko na, yun nga, wala na si Lolo. Patay na. twelve P M namatay mga tropa ko eh. Um, pagkatapos dinala sa morgue nung eleven thirty o eleven, tama, eleven thirty midnight, Sabado yon, October eleven pa rin. Ah, yung kabaong, doon na siya nilagay sa kabaong. So, dito binurol sa bahay namin. So, kung mapapansin nyo nung October, ah, thirteen, Monday, kasi twelve Sunday, October thirteen, nag-vlog pa tayo ng day two ng burol ni Lolo. Kasi yung Sunday, day one yun mga tropa ko eh. Hanggang day, day four yun mga tropa ko eh. Pati sa huling hantungan ni Lolo ko mga tropa ko eh, nakapag-vlog pa tayo. So, alam nyo mga tropa ko eh, hindi lang ako naapektuhan eh. Buong pamilya ko, buong pamilya namin, buong kamag-anak niya. Nagsiluksaan kami lahat. So, alam ko mga tropa ko eh, ah, medyo malungkot, pero panatag ako dahil sa Panginoon pupunta yon mga tropa ko eh. So, kung meron kayong, ah, lolo na pumanaw noon, <clears throat> lahat ng mga mem- memories, lahat ng mga moments, alalahanin nyo. So, yan si lolo ko mga tropa ko eh. Kasi, ah, napakabuting tao niyan eh. Kasi, mahal namin siya. Marami nagmamahal sa kanya. Kasi, simula nung nag-abroad yung nanay ko, siya na, siya na ang tumayong tatay namin. Si Lola na yung naging nanay na namin, yung lola ko. Nung nag-abroad si mama.
Nakakamiss lahat ng mga memories na masaya kami nung nabubuhay pa si lolo ko. Lagi niya sinasabi sa amin na mag-aral kayong mabuti. Wag, wag ninyong kakalimutang gumalang. Totoo mga tropa ko eh. Kaya po sa lahat ng mga nakiki-, makikinig mamaya sa i-upload ko, i-upload ko mamaya ito, sa lahat po ng mga makikinig. Maraming maraming salamat po sa mga pumunta ng burol ni Lolo. Ah, sa nagsabi, sa, sa nagsabi ng ano sa akin, sa nagsabi ng R I P sa akin, ah, tropa ko ay nakakatuwa ka. Dahil sa'yo, sa langit, nandun na yung lolo ko. So, maraming maraming salamat sa nagsabi ng R I P. Maraming maraming salamat. So, ah, marami kaming mga memories na pwede pang gawin ni Lolo. Sana kung inabot kami ng taon, magagawa namin yun. Pero hindi na mga tropa ko eh. Siyang ang kinamatay ni Lolo ko, mga tropa ko eh, na high blood pa. Oh, high blood, tas na-stroke ulit. Tapos, pinagpaplanuhan pa nilang tubuan. Eh, gagastos pa sila. fifty mil daw. Narinig ko yung pagkakakwento ni Lola ko. Kaya yun. Binigay na lang namin sa, ta- sa nasa taas. Kaya, Panginoon, maraming salamat dahil sa'yo. Ah, kahit wala na si Lolo ko, nandyan na po siya sa inyo, sa inyong kaharian. Kaya, mga tropa ko, um, kung may gusto man na mag-comment, um, comment lang po, no? Maraming maraming salamat po sa suporta nyo nung burol ni Lolo at sa lahat ng mga kamag-anak niya. Salamat po. Kasi kung wala yung, kung walang Lolo Ruben Abio na lolo namin, wala rin kami dito. Tsaka yung mga anak niya. Sila mama, sila tito. So, maraming maraming salamat, Lolo. Nasaan ka man, namimiss kita. Love you. At magpahinga ka na. Maraming salamat sa lahat ng memories na binigay mo. Oh, so, mga tropa ko, nakakalungkot pero Ilang ulit ko nang sinabi to. Panatag ako dahil sa Panginoon siya pupunta. So, yun lang mga tropa ko. At God bless. At maraming salamat.